Ito pala yung cupcake na kasama nung happy birthday self. Medyo nangarag lang ako kung paano ko gagawin yung toppers ng cupcakes.
Self.
2 days before lang kasi, saka nag-add si ma'am ng cupcake sa order list.
Na to. Niya.
Napasabi ako sa sarili ko na naku, wala akong fondant mold nung happy birthday topper, nung cupcakes, and nung balloon.
Der.
Dahil syempre, marupok tayo, edi in-accept ko pa rin yung pina-additional ni ma'am na cupcake.
Dun.
Nung na-accept ko na, napaisip ako, paano ko kaya gagawin yun?
Cake.
Hindi naman pwedeng buttercream tapos papatungan ng silver dust.
Yun.
Kasi ang buttercream ay nagme-melt.
Kasi ang melt.
Fondant naman ay nagmo-moist, hindi naman pwede magtagal sa ref.
So, hindi
Contrast sila. Hindi naman pwedeng chocolate dahil sa panahon nga ngayon ay mainit pa naman kasi mag-melt.
baka rin.
So ending, nagtry ako mag-melt ng fondant.
So, nilagyan and finally, medyo
Nilagyan ko ng water para lang maging runny. Na-achieve ko naman. Medyo mahirap lang siyang i-pipe kasi fondant. Pero ang mahalaga, nagawa ng paraan.
nga hindi
Hindi ko na nga lang napakita kung paano ko ginawa. Kasi nga sobrang rush na ako nung time na yon, late night.
wa
Kapag kasi vinidyohan ko pa, tatagal pa ako and baka lalo pa ako Kaya itong paglagay ko na lang ang vinidyohan.
na puyat
And finally, ito na yung finished product.
ko ba
Bali, ang toppers pala yung tinutukoy ko na wala akong fondant mold. Kaya mano-mano ko yan dinrawing dyan sa round fondant.
kaya
Tapos pinahiran ko lang ng silver dust na dinilyot ko lang sa konting oil.
tan
O, diba, para-paraan, ang ganda pa rin ng result.
oil
Hindi halatang mano-mano ginawa.
salt
And finally, tapos na tayo. Thank you so much for watching. Babush!